Tingnan mo sila guys. Ito ang pinaka New Year nila. Oh. Nag New Year din to sila guys. Oh, naguyab-uyab. Oh, may nanalo na guys. <laughs> Nanalo na yung kuan lalaki, yung kaitim. Oh, kahit pa paano guys eh, para din silang tao eh. Yung gusto nilang lumigaya. Oh, ito naman itong dalawa na to. Walang pakialam sa mundo. Oh. Walang hilig to guys, walang hilig. Ito oh. Oh, human na. Human na guys. Human na. Oy, hindi pa. May second round pa guys. Kinakagat pala yung tainga o liig. Yung sa batok ba? Oh, yan. Kinakagat yung liig pag ganyan, pag ganyan na sila nag, naglabing-labing. Mm. Gandang kulay eh. Black and white. Kumbaga yung sa tao, yung nakaitim, Negro o African o Nigeria. O la. Yung puti naman parang Amerikano. Biglang kinagat sa liig. Mukhang malinis naman sila guys. Parang may amo to eh. May amo o pinapaliguan to. Inaalagaan to ng amo nila. Oh, dito sila nakatira yata oh, yung amo nila dito sa loob. Wala pang tao, nakalock, nakalock yung gate.
Minamasahe. Pa-viral ba? Pa-viral ni? Awa. <laughs> Oh, tapos na. Tapos na ang maliligayang araw. Sa iba naman, oh. Takbo.